Hello, Gemini, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart, guys, ha? Especially your rising sign. But of course, mas maganda kung iwa-watch mo rin, rin ang iyong sun sign and moon sign dahil maaaring may message din ito para sa iyo. Okay? Uh, so let's start. Ano ang maaaring maging epekto nitong Mercury Retrograde na nangyayari ngayong August twenty twenty-four? Actually, August five, nagsimula na siya, no? Um, medyo nahuli lang itong aking upload ng video or ang pagre-reading because of, uh, you know, my busy schedule. But, you know, huli man, at least <laughs> mabigyan man kita ng guidance kung ano maaaring maging effect ito sa'yo. And ito ay matatapos ng August twenty-eight, uh, twenty twenty-four. Okay. So, pag sinabi kasi nating Mercury Retrograde, actually sa kabuuan, ano, ang pwede maging effect nito, number one, problem sa technology. So, there are times na pwedeng maka-experience ka ng problem with regards sa signal or yung phone mo, biglang magtataka ka, bakit ito nagloloko, biglang naghang. Or maybe yung ilaw, magugulat ka na lang, bakit ito parang yung lights namin biglang nasira, nagbi-blink-blink na ganyan. And pwede maging effect nito has something to do overall sa technology. Uh, problems with regards sa pag-connect mo sa internet, problems with regards sa um, pakikipag-usap mo either sa social media, sa chat, sa call, or sa email, or sa directly kausap mo harapan. There's a possibility na mamas-, ma-misinterpret ka ng taong kausap mo or hindi niya maintindihan yung sinasabi mo. And then at the same time, ikaw din naman pwedeng ma-misinterpret mo kung ano sinasabi ng mga taong ito. And then there's a possibility na magkaroon ng conflict or, uh, tension pagdating doon. So be careful. So especially August is a ghost month. So, uh, you know, um, uh, kung ikaw ay magsasign ng mga kontrata, as much as possible, ay ito ay i-delay mo muna. And, uh, why? Because there's a possibility na yung sa kontrata na yan, pwedeng hindi mo mo-, ma-, mabasa or maintindihan yung nakasulat. And then there's a possibility na, uh, mag, mag, mag-sign ka ng contract ng mali or hindi maganda yung nakasulat doon, but then pwedeng ma-misinterpret mo ito. And, uh, so as much as possible is to delay this. And as, and of course, um, pwedeng may mga, um, lakad or mga schedule na magulo during this Mercury retrograde. Yung especially may kinalaman sa pagta-travel, ayan, pwedeng ma-move or magkaroon ng disruptions, hindi matuloy na, uh, na pagta-travel during this time.
So, let's now proceed dito sa maaaring maging effect nitong Mercury retrograde, particularly sa mga Gemini. So, for you, Gemini, um, bukod sa actually itong Mercury retrograde pwedeng maapektuhan niya ay may kinalaman sa issues with regards sa iyong family. Dahil pwedeng may mga old family dramas na pwedeng mag-resurface or bumalik during this time, uh, especially half, half of August, no? And uh, pwedeng magkaroon ng pagkakagulo, uh, pwedeng magkaroon ng hindi pagkakaintindihan pagdating sa responsibilidad sa inyong tahanan, and medyo magiging mahirap para sa inyo ang mag-relax. Kasi during this time, pwedeng maybe a particular person sa iyong family or sa iyong home will tell you to do this, to do that. Alam mo yon, gawin mo to, gawin mo yan. And uh, with regards sa mga bagay na sasabihin mo during this time, pwedeng maka-affect or hindi magustuhan ito ng uh, mga family or ng mga tao sa iyong home. And this could, you know, lead into uh, problem, pag-aaway, and uh, pagsasagutan. Um, and also, if there's a family situation nga or family problem in the past na pwedeng iniiwasan mo, maybe this is the right time to focus on those things, to focus on uh, those feelings and situation. Pwedeng kung dati na yung problem, para hindi siya lalong uminit, alam mo yon, para hindi siya lalong magkaroon ng pagkakagalit, maybe mas maganda kung mag-usap ng maayos muna regarding sa mga unfinished business or unfinished talk sa inyo, particularly ng pamilyang ito, if you're already married with your spouse. Bakit? Kasi mamaya sasabihin ko kung bakit. Ah, uh, eto, simulan na natin. By the way, yung mga babanggitin kong dates dito is bigyan mo ng two days, at least two days before and two days after, or two to three days before and after na pwedeng maging effect sa'yo. Okay? Uh, magsimula tayo August eighth, Mercury is having conjunction with the planet Venus. The Venus is planet of love, Mercury, business planet, uh, um, business planet uh, make Mercury, and communication planet Mercury. Meron siyang pagsasama or conjunction kung tawagin sa astrology. And uh, ito pwedeng may kinalaman sa um, sa love. So pwedeng uh, ayun, nawala ako. <laughs> So pwedeng with regards sa iyong kapareha or um, Kung ikaw ay may kinakasama, kung ikaw ay something to do with mag-asawa, or if you are in a relationship, um, or particularly kung sino itong mga taong importante, so possible na may kinalaman din ito sa kung sino man ang nasa tahanan ninyo. Because as the ang center ng Mercury ngayon or ang maaapektuhan niya is particularly yung home or house mo. Okay? Yung family. Ayan. And uh, your foundation, your children, mother, no? Sa magulang mo, sa nanay mo. And uh, yung emotions mo. So there's a particular uh, event wherein uh, nito, no? Before and after August eighth and during, pwedeng maging harmonious or pwedeng maging maganda ang, ayun nga, pwedeng may mga uh, pagbabalik, maybe pagbabalik ng komunikasyon ninyo ng uh, ng pamilya mo or ng someone sa home mo kung wala ka sa home, kung malayo ka, or vice versa. Maybe itong taong to, to ay malayo sa'yo, that there's a possibility na may pag-uusap sa inyo. There's a possibility na um, any woman in your family, babae, uh, sa pamilya mo ang pwedeng magkaroon ng magandang connection or activities sa inyo. Okay? And uh, this will be very, you know, supportive and pwedeng maging malakas lalo ang inyong connection because of this particular activity na gagawin ninyo together. Yeah, maybe a children or maybe kung ikaw ay may asawa, may kinakasama doon sa taong iyon. And uh, magiging maganda ang uh, flow pagdating sa inyong, particularly sa bahay. And with regards to, um, eh, no, punta na tayo sa sumunod na ano, sa event. August eighteen, ayan, pagpasensya mo na, Mercury retrograde is really affecting me right now. So, yung focus ko minsan medyo nawawala. <laughs> August eighteen, twenty twenty-four, Mercury, nagkakaroon siya ng square pagdating, uh, square with uh, the planet Uranus, okay? Dahil nagkakaroon ng square ito, the square is regarding conflict, problems, ano, and pressure. So, maaaring uh, magkaroon ng issues with regards sa uh, iyong uh, family, with regards to your home. Ayan. Uh, pwedeng magkaroon ng, you know, biglaang pagbabago, like with regard sa iyong schedule na pwedeng makapagbigay sa iyo ng tension or upset uh, sa iyo or sa mga taong involved dito. Ah, uh, and also, pwedeng may mga hindi magandang news ang pwedeng ma-receive mo through your family, through your children, or uh, karelasyon, or maybe through your mother, no? Or from your mother, na pwedeng magbigay sa'yo or maging dahilan para magkaroon ng pagbabago ng plano, pagbabago ng schedule. And uh, this could make you feel, you know, unsettled or pwedeng problem with regard sa mga um, papeles, documents, or yeah, mga bagay na ganun. And uh, this can make you feel distracted during this time then. So may mga malaking pagbabago or mga news na hindi maganda ang pwedeng mangyari during this time. August twenty-three, twenty twenty-four, nagkakaroon tayo ng Mercury, which is nagkakaroon ito ng pagtatrine uh, sa asteroid Chiron, which is Chiron is uh, an asteroid and it's a healer. So, during this time, um, pwedeng may mga uh, bagay or mga tao sa pamilya ninyo mo or sa home mo na pwedeng maging mas maganda ang connection nyo during this time. No? Pwedeng, uh, halimbawa, yung mga babae sa family mo, they would, you would teach them uh, kung paano gawain yung isang bagay, gawaing bahay, or maybe you will teach someone from your family na maging mas kapaki-pakinabang yung time niya. Maybe a children or your husband or your wife, nakikita mo na parang nag, na parang nasasayang ang oras niya sa isang bagay. And then, nandito yung ikaw na pwedeng makipag-communicate ka sa kanya regarding sa kung paano niya magagamit ng maayos yung oras niya. And uh, because you will teach this person proper way kung paano i-handle ang kanyang sarili, ang kanyang time, i-manage ito. Maybe magiging mas harmonious ito dahil tendency nito makakatulong yan para sa kanya and pwedeng ma-realize niya ng madalian during this time itong mga bagay nito. And of course, pwedeng maging maganda rin naman ang schedule niya para maintindihan niya kung ano man yung mga bagay na i-explain mo or sasabihin mo sa kanya. And Also with your mother and your children, medyo magiging maganda ang relationship during uh, this time. And Mercury is having sextile Mars on uh, August twenty-four, twenty twenty-four. And ito ay before and after ha guys. Dahil nagkakaroon ito ng sextile uh, sa planet of Mars. Ito na magbibigay ito ng katin- katalinuhan para sa iyo kung uh, paano aaksyonan ng isang bagay with regard sa iyong home. Maybe uh, nandito na yung pag-iisip mo na i-renovate ang bahay, ayusin ang mga sira sa bahay, and during this time pwedeng lagyan na un- or unti-unti nang maisipan kung paano isa sa katuparan ito. Okay? Maybe if you do have a career sa iyong tahanan or maybe a particular par- place sa inyong tahanan ang gusto mong pagkakitaan, maybe during this time pwedeng mangyari iyon, magkaroon ng action para mabalik yung pag, uh, pagkakakitaan na yon. So maybe you see this particular room na wala siyang nagiging tulong sa inyo. So pakinabangan natin, gawin natin ng uh, gawin nating office, home office, or yung iba sa inyo, oh ito, yung bintana natin, natin, natin dito, pwede ito, pwede natin i-open ito para mag magtayo ng maliit na sari-sari store. That is also a possible possibility with regards to um to this aspect, Mercury uh, sextiling Mars. So ito, uh, like what I've said a while ago, Mercury is about uh, the business. Mercury, business savvy Mercury. Uh, and the planet of Mars is about bravery and action. So yung iba sa inyo during this time, magkaroon na ng pag-iisip or paggawa, pagsisimula kung paano isa sa katuparan itong actions or business na ito. And uh, yeah, on August twenty-eighth, that is the end of Mercury retrograde. Aayos na ulit ang flow niya papuntang uh, Libra. So, um, Libra is a very beautiful sign. Actually, it's more on balance. And, uh, yeah. Yeah, so yun yung maaaring maging effect sa iyo. Some of you, maybe a child can help you also pagdating sa kung paano kumita during this time. This, this Mercury sextiling Mars. Pwedeng um, a child or mother or woman, woman in your family, uh, or someone who is showing a feminine energy, no, can help you with regards to your business. And uh, during this time, pinaka magandang lapitan ngayon yung mga mababa, mga <laughs> pinaka, pinaka creative or artistic na tao sa inyong bahay or tahanan kasi this person uh, can teach you a lot and can help you a lot kung kung gusto mong mai-open up yung creativity mo and uh, especially for those of you who wants to you know, ibalik itong mga negosyo na may kinalaman sa home or career na may kinalaman sa home. And that's that's it for now. Uh, yun nga. If you want to book a personal reading, virgo philippines at gmail dot com, guys. I-message mo ako dyan sa email na yan. Kasi meron akong available ngayon na way kung paano makapag-pay. Kasi ang nakalagay dito sa aking laging ipinopost is PayPal, but now possible na yung GCash if you want to pay through GCash. Naka-promo ako ngayon for one thousand five hundred. Busy po ang schedule ko, guys. But this August, because of Mercury Retrograde na nakaka-apekta sa akin, yung schedule ko medyo nabawasan. I have time para mailagay itong or mai-available saglit itong astrological reading, and naka-promo siya for one thousand five hundred astrological reading na may kasamang tarot advice. The video would be one hour length or pwedeng higit pa, yung iba nga umabot pa ng two hours. But anyway, sabihin mo sa akin kung ano yung gusto mong malaman. If it, if it's about, uh, it's about your natal chart, gusto mong malaman ng natal chart mo, ano sinasabi nito sa'yo, ano pwede maging effect sa'yo ng placement ng planets mo sa nung kapanganakan mo. And if you want me to concentrate sa iyong career, ano yung career na magbibigay ng magandang reputasyon sa'yo, ano yung career na magpapagrow sa'yo, and mga taong makakatulong pagdating sa career mo, I can help you through that, through reading your chart. And also, if you want me to focus on your love, you want to know your future husband and wife, you want to know kung saan mo siya mami-meet, ano ang uh, uh, kaugalian niya or maybe itsura niya, and I can help you with, uh, you know, reading your chart, with me reading your chart. Sasabihin mo lang yung details. And ano pa bang hindi ko nabanggit? Kung gusto mo, meron, ay may kasama pala yung astrological reading ha. Ay, sorry, tarot reading. Uh, uh, tarot advice, sorry. And kung gusto mo naman, meron tayong available lagi na tarot reading. Pero hindi ako, but rather my friend. Siya yung available lagi sa tarot readings. Jing Tarot Reader, isearch mo na lang siya sa Facebook. Okay? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.